Hello guys, once again, Clickmoto again. Ngayon nandito tayo at may customer tayo guys, magpapacheck ng kanyang rubber link, no. Ang sabi ni sir, nagpagawa na daw po siya ng rubber link sa ibang shop. Pero pumunta sa Clickmoto at ipapacheck ulit to guys, no. Dahil bakit yung tadtad at gewang nandun pa rin daw guys. Ngayon, kung mapapansin nyo guys, baliktad po yung kabit ng rubber link ni sir, no. Yan po, hindi po ganyan ang tamang pagkabit ng rubber link guys, baliktad. Ngayon ang masasabi ko naman po dito, hindi ko naman po nilalahat. Marami pa rin mga mekaniko guys ang hindi alam ang kanilang ginagawa, no. Marunong magtanggal pero hindi marunong magkabit guys. Kung sa baga nanghuhula guys. Suma total ang nangyari guys, napaggastos si customers at hindi nasolusyonan yung kanyang problema, no. Ngayon papalitan natin tong rubber link dahil nabusalsal na to, no. Ulitin natin guys, oh. Ngayon, papakita natin guys step by step kung ano ba yung tamang proseso na pagkabit ng rubber link dito po sa Clickmoto, no. Ngayon, ang sabi ko nga po sa mga mekaniko natin guys, wag mag-focus sa isang bagay, no. Halimbawa po to guys, rubber link, no. Kung nandun na rin naman guys, na baklas na rin natin lahat, linisin na natin lahat, no. Para hindi lang po bago yung rubber link, bago pa lahat yan, no. Linisin natin lahat yan guys, lalo na to guys, yung mga putik na kumapit, yung mga dumi na kumapit, yung mga kalawang na kumapit, matanggal natin guys, no. Para naman na matuwa yung customers natin guys, balik brand new, no. Yan, linisin po natin lahat, wag po tayo mag-focus sa isang bagay, no. Kasi nga nabaklas na, nandun na rin naman na, linisin na natin lahat para pag kinabit natin, masatisfied naman yung customers natin at matuwa, no. Sa mga nais magpagawa guys, marami po tayo dito, like PMS guys, available po sa Clickmoto, rubber link, engine bushing yan. Marami po nga pwedeng ipagawa dito sa Clickmoto. Yan guys, Waze nyo lang po guys, Clickmoto Pasig, o Google Map nyo lang guys, Clickmoto Pasig. Open po tayo Sunday to Monday guys, 9 AM to 6 PM guys. Okay guys, maraming maraming salamat po and ingat po tayo parati lagi. Okay, and God bless.